Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good afternoon, good evening, everywhere you are. Ayan. Good afternoon, good morning, good evening, good midnight, kung saan man kayong sulok ng mundo. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Ayan, for today's video guys, as you can see naman, whew, hiningal agad. Ano na guys, bibili muna tayo ng bread. After tayo pumunta ng supermarket para bumili ng ibang pwede nating mabili para sa ating pagpasok sa work. So, anyway guys, bibili muna ako ng bread, Arabic bread, kasi nga kahapon hindi tayo nakabili kahapon dahil sa sobrang puyat natin kahapon. Matagal tayong nagising. So, super late na tayo kahapon. Actually, halos magkasabay na nga kami ng manager kong dumating sa salon. But buti nilang kamo, walang question and answer. So, ayun guys, napaaga tayo ngayon para bumawi and gusto ko ng good vibes. So, hopefully, maging success yung ating pagpasok ng maaga and I wish lang na meron tayong magandang kikitain for today. So, ayun guys, tawag niyan, nandito tayo sa malapit sa bilihan ng bread. So, ayun, bibili muna ako ng bread bago ako pumunta ng supermarket. And now, tawid na tayo. Ayan, may papakita ko sa iyo guys na napakagwapo. Siya talaga yung gusto ko maging jowa, guys. Siya talaga. Ayan. Siya talaga yung gusto ko maging jowa. Ebe! Charis! <laughs> Punyeta tong hangin na to, yung ano ko, yung payong ko bumabalibag. So ayan guys, nandito na tayo sa labas ng bakery. Arabic bakery to guys. So ayun, nakikita nyo naman kung anong binibili ko dito. So ayan guys, nakabili na tayo ng bread. Actually, hindi ko alam ang pangalan ng bread na to. And then, ayun, hindi ko na napigilan yung sarili ko. Nagtanong na talaga ako sa mismong tindero kasi ang lagi kong sinusenyas or sinasabi sa kanya, yung circle na bread, yung bilog na bread. <laughs> Tapos sabi nga, nung pumasok ako, circle bread, sabi niya ganun sa akin kasi nga hindi ko alam yung pangalan. And then siya, sinabi niya lang rin sa akin ng circle bread. Then tapos ngayon, sabi ko, ano bang pangalan ng bread na to? <laughs> Kasi masarap siya. Sabi niya, Moroccan bread. Kaya pala yung mga kasama ko mga Morocco, ganitong bread ang binibili nila at gustong-gusto nila. Sabi ko, eh hindi ko naman alam ang pangalan. Kaya pag bumibili sila before, nanghihingi ako sa kanila. Nanghihingi ako sa kanila. Tapos ayun na nga, dati kasi nung Ramadan, mga kababe, laging may ganitong tinapay. Pero hindi naman araw-araw. Kumbaga, meron ngayon, kinabukasan wala. Meron na naman ngayon, meron ngayon. Tapos wala na naman sa mga susunod na araw. Basta isang buwan yung Ramadan, siguro ano sila, like isang buwan yung Ramadan, 10 days sila nagdadala ng ganitong tinapay. And pag may ganito silang tinapay, lagi nila akong iniisip na bigyan kahit isang piraso. Eh syempre malaki na yung isa, di ba? So, ako naman, go ako. Kasi ang sarap ng bread talaga na to, super. So, kahit kape lang, sapat na.
Doors opening. الأبواب تفتح. Two trains.
Kaya ayun, ang ano ko pag ang saya-saya ko pag may ganito akong tinapay. So, ayun guys. Anyway, nandito na tayo sa Metro Train Station. So, ayun yung ibang tao nagtatakbuhan na kasi dumating na yung train. So, ako naman, kiber lang. May masasakyan pa naman tayo. Meron pa namang ibang darating na train. So, wait lang guys ha, kasi mag-open ako ng wifi ko dito sa mismong train station. So ayan na guys, nandito na tayo sa bus waiting area and sa kasamaang palad, grabe, nagmamadali din yung driver, kaya naiwan na ko. Alam niyo ba guys, nasa train pa lang ako, nakita ko na yung bus na paparating na rin. So, to be honest, mas mabilis ang train kaysa sa bus yung pagtakbo. Syempre, di ba may mga stoplight pa na nadadaanan yung bus. Tapos, kami dire-diretso naman yung train. Hihinto lang ng station.
Pero mas nauna kami sa kanya. Kaso lang yung driver, parang nagmamadali siya na paglapag niya ng mga pasahero niya, pagbaba ng mga pasahero niya, tapos nakasakay na, alis na agad siya. Hindi siya katulad ng ibang driver na nag stay pa ng mga seconds, at least mga 10 seconds or 1 minute, ganyan. Yung driver as in talaga nagmamadali siya. Talagang tumakbo agad siya, tapos ako na lang, tumakbo na nga rin ako nung nakalabas ako ng train. Takbo na ako kasi nakita ko nasa malayo pa siya. Diyos ko, syempre tumakbo ako pagbaba ko ng train. Dumaan pa ako ng elevator, dadaan pa ako ng hallway ng ano na to, ng train na to, ng station na to. So, ayun, parang mas nauna siya nakarating sa akin kaysa sa tumakbo ako. Ngayon, nung dumating na siya, nasa ano pa ako, hallway pa ako, tumatakbo pa ako. Eh, syempre, dadaan din ako ng escalator. Takbo na rin ako sa escalator. Tumatalon na ako sa escalator. Diyos ko, pagbaba ko, nakita ko na nasa hallway pa lang ako, nakita ko na may bumaba ng mga pasahero, may sumakay na. Siguro walang ibang sasakay, walang maraming sumakay. Kaya yun, paglabas ko dito sa mismong station na to, nakaandar na siya. Kakaandar niya lang, tapos pumapara ako. Wala, hindi na siya umistop. So, wala na ako nagawa. Sabi ko, nagmamadali ka masyado. <laughs> Sinenyasat ko siya, nagmamadali ka masyado. Kaya ganyan, hindi yung ibang driver na, alam mo yung ibang driver, ang tagal, ang tagal makapagtambay ng ibang driver dyan sa ano, bus stop na yan. Minsan magtatanong ka na lang, "Kuya, anong oras ka aalis? Kuya, anong ganyan, ganyan?" Hinihintay daw nila yung tamang oras, ganyan, ganyan. Buti pa yung ibang driver na gano'n. Kaya minsan, may ibang driver na gano'n, kaso lang minsan nakakainis, lalo na pag alam mong late ka na. Pero yung iba naman, minsan, alam mong late ka na rin, ang bilis tumakbo. Hindi makapaghintay ng ibang pasahero. Kaya yun, no choice tayo, na dito tayo. Kaya wag natin sirain yung araw natin. Good vibes lang tayo. So, mamaya ulit guys, pag nakasakay na tayo, mapakita ko sa inyo na nakasakay tayo ng bus or kung nasa ano na tayo or kung nakababa na tayo or kung nasa salon na tayo, ipagpapatuloy natin ang ating pagbablog. So, mamaya ulit guys. Ayan ang haba ng stairs at saka yung elevator dito pababa, and ito yung paakyat. So, mamaya ulit. So ayan guys, nandito na tayo, malapit na tayo sa salon actually. Ayan, so alam nyo ba guys, may papakita ko sa inyo na cherry blossom ng Dubai, eme. Pero para siyang cherry blossom ng ano guys, ng Japan, South Korea, mga ganon. So papakita ko sa inyo ha. Yan guys. Alam nyo ba, tumutubo lang rin siya pag ganitong summer, ayan. So nakikita nyo mga nasa lapag, ayan. Naglalagas.
Cherry blossom ng Dubai. Ayan, kung saan sa Japan, sa mga malalamig na lugar lang makikita. So ayan, meron din kami niyan. Cherry blossom ng Dubai. Marami yan dito guys, mga puno. Meron pa dito sa madadaanan ko. Actually, yung ibang puno niya, hindi masyadong mabulaklak. Tapos yung iba, siguro dahil kulang lang sa dilig tong ano nila, ugat. Ayan oh, meron pa oh. Ayan. Meron pa naman, ang dami. Lahat dito magkakasunod yan guys, pero yung iba hindi masyadong mabulaklak. Pero maganda rin naman. Namumulaklak sila pag tuwing ganitong summer. Pero nagkakalaglagan sila pag winter na. Pag malamig na yung panahon dito, ayun na. Na ano na yung mga bulaklak, naglalagas na. Ganon. Hinihingal ako. So anyway guys, mamaya ulit tatapusin natin yung vlog natin sa loob mismo ng salon ha. So hopefully matapos natin ng maayos sa salon namin <laughs> natin talaga. So mamaya ulit guys, samahan niyo ako sa aking pagtatapos ng vlog mamaya.